Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. Ang totoong pangalan ay Richel R. Kukoy Cabungcal. Sa nakita nyo po ngayon ay ang paglagay po natin ng mga orasyon o salita ng Diyos. Na yan po'y hango po sa katuruan pa ng ating mga ninuno sa mga nasundan natin kung saan yan po ang kaugalian. Dahil pinakauna, importante talaga. Bago tayo humawak, bago tayo gumawa ng mga gamit ay una talaga dapat alam natin ang dakila o banal na mahal ng mga salita ng Panginoon. Ang kung tawagin sa makabagong panahon ngayon ay ang tinatawag na dasal o ang orasyon. Hello, isang mapagpalang araw. So ito na po ang paglagay natin ng mga sangkap. Nauna na po natin ang mga orasyon. Diyos Ama, Agila, First 18, Second 18, Haring Bakal at Kontra Ambos. Ngayon po ay paglagay po ng mutya, representasyon sa lupa, tubig, hangin at saka apoy. So, yan, hello. So, yung nagdaang vlog natin ay naglagay na po tayo ng orasyon ng Diyos Ama, Agila, First 18, Second 18, Haring Bakal, Kontra Ambos. Naglagay din na po tayo ng tinatawag na mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. At ngayon naman po ay maglalagay tayo ng mga iba pang sangkap na mas nakakatulong sa paggawa ng langisan o kwintas na bawat ano pang uri ng kargada. So ngayon po, ito po ang tinatawag na dahon na igira. Ito po yung kapiraso niya, kurutan. Ito naman yung kapiraso. Ito po yung dahon ng San Miguel. Yan ang kapiraso. Ito naman Santa Ana. Ayan po ang kapiraso na kung saan yan po ay magagamit po sa pangpaswerte at kabal. So ang mga kahoy nito ay ginagamit din po sangkap para sa kabal. At maliban po dyan, meron po tayong tinatawag na isang uri ng fern na tinatawag na makabuhay, na pag mabuhusan siya ng mainit na tubig ay siya po ay uling magkaroon ng sigla o mabubuhay uli. So yan po ay ginagamit po sikreto ni Jose Rizal dati sa panggagamot niya. At ito naman po ay bulaklak ng tanglad, pangpaswerte. Ito naman po ang bulaklak ng kawayan para po sa pangpaswerte. At ito po ay tinatawag po na mangagaw para po sa pangpaamo, panghalina at pangpaswerte. Ito naman po ay tambal uli o lunas baging. Ito naman po ang tinatawag natin na tagusang us o tagnipas o panipas. Yan po ang kanyang at nakakuha tayo ng tagusan. Ito naman po ang tagusang money tree. So alam natin yung mga plantito at plantita. Yung mga ang money tree po pag namumulaklak ay katumbas ay pera. So ngayon po ay nakakuha tayo ng money tree na tumagos. At hindi lang po dyan, kung meron pong baging na may cross, pangpaamo, panghalina. Kung may gumamila silis na buto po, meron din pong gumamila silis na baging na tinatawag ding lunas baging sa tribong mga taga-Kaulo ng mga kapatid nating taga Davao Occidental. At hindi po nagpapahuli ang tinatawag na libon na kawayan. At of course po, ang tinatawag naman po na panglunas na baging. So marami pong uri. So at marami pa po tayong pwedeng ilagay. At kaso lang hindi na po pwedeng ipakita sa kamera. So marami pang pwedeng idagdag na kung saan hanggang dito lang po ang pwedeng ipakita. Okay?